Sa loob ng 125 taon ng serbisyo sibil, iisa ang malinaw sa ating puso at isipan. Ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang tungkulin, ito ay isang panata. Panatang magkaroon ng pusong handang magmalasakit at magsakripisyo para sa kapwa. Panatang magkaroon ng dangal na walang bahid kahit sa gitna ng pagsubok. Panatang magkaroon ng galing na patuloy na hinuhubog para mas maging makabuluhan ang bawat araw ng serbisyo. Kailangan ang puso upang maramdaman ng bawat Pilipino na sila'y may kaagapay. Dangal upang manatiling tapat at marangal sa lahat ng pagkakataon. At galing upang maibigay ang pinakamainam na serbisyo saan man, kailanman. Ito ang tatak ng isang lingkod bayani. Ito ang pangakong dadalhin natin ngayon, bukas at ng bawat henerasyon sa ating hinaharap. Sa ika-125 anibersaryo ng Serbisyo Sibil ng Pilipinas, sabay-sabay nating ipagbunyi, ipagmalaki, at isabuhay na ang bawat kawani ay lingkod bayani na may puso, dangal at galing para sa bayan.